Nakitang patay ang isa sa dalawang binatilyong natangay ng agos ng ilog sa kasagsagan ng masamang panahon sa Bautista, Pangasinan. Pinaghahanap din ng isang mangingisdang pumalaot sa kabila ng gale warning sa bayan ng Bolinao. Makibalita tayo kay Alfie Tulagan ng G M A Dagupan.
Patuloy na pinaghanap ng otoridad ang mangingisdang si Reynaldo Tubias na nawala sa karagatan sa may Bolinao, Pangasinan. Huli itong nakita noong August three. Pumalaot ang isang malaking bangka o kung tawagi mother boat noong August one sa kabila ng gale warning. May labing isang maliliit na bangkang lulan sa mother boat at hindi na raw bumalik ang maliit na bangkang sinakyan ni Tubias.
Nagbigay sila ng report sa amin. So, possible S A R, Search and Rescue Operation ang gagawin para uh, mahanap ang nawawalang mangingisda na to. Pero supposedly, dapat ay hindi sila pumalaot dahil may gale warning.
Hinanap daw ng kanyang mga kasamahan si Tubias pero nabigo silang makita ito sa laot dahil sa malakas na hangin at ulan. Patuloy na paalala ng P D R R M C na sumunod sa mga babala ang mga mangingisda para makaiwas sa disgrasya. Natagpuan na kanina ang isa sa dalawang binatilong natangay ng malakas na agos ng tubig sa Agno River sa kasagsagan ng malakas na ulan noong Martes. Naglalaro raw noon malapit sa ilog sina Ronald Perez, katorse anyos, at Rodnil Justo, kinse anyos.
Ma'am, nagkayayan po silang magkakaibigan, pito po sila. Then nagpunta po sila doon sa ilog, sa may hanging bridge. Doon po ma'am, ah, bali, tumalon po sila. Nang dahil po sa malakas na alon ng tubig, tinangay po sila yung dalawang biktima, ma'am.
Tumalon doon sa tulay. Kaya hanggang ngayon, hindi ko alam kung anong gagawin namin. Kaya kung pwede ma, tulungan nila kami. Tulungan nila kami na mahanap yung mga anak namin. Wala pa sila. Kahapon pa.
Sa tulay na ito nagkayayaan ang mga biktima at tumalon para maligo sa ilog. Hindi raw ito ang unang beses na may natangay na tao sa agos ng tubig sa Agno River. Paalala ng otoridad sa publiko, huwag maligo sa ilog lalo na ngayon tag-ulan dahil lubhang delikado. Alfie Tulagan, Nagbabalita, Pilipinas.